Maliliit na sili na karaniwang makikita sa Pilipinas. Ang iba pang lokal na tawag dito ay uh, siling bundok, siling palay, pasitis, pasite in Tagalog, katumbal, uh, kitikot, siling kulikot in Bisaya, silit diablo in Ilocano, lada, rimo-rimo in Bicolano, and paktin sa Ifugao. Ayan. Tapos guys, ang uh, the fruit is uh, pungent, ranking at eighty thousand to, na, to one hundred thousand heat units in the Scoville scale. Ayan. So ibig sabihin guys, yung anghang niya ay umaabot sa eighty thousand to one hundred thousand heat units ayon sa pag-aaral. Ayan. So ayan guys, uh, tapos ng ating uh, pag-i-sketch. Ako'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood sa aking mga sketches. Ayan guys, tapos na nga. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!